Good morning sa inyong lahat. Mag-almusal po tayo. Nagtimpla lang po ako dyan ng Milo at saka yung cookies na yan. Kasi hindi ka sana ako mag-aalmusal ngayon. Kaso lang is iinom ako ng talimughat. Kaya kailangan daw dapat may laman ang tiyan. Kaya ayan, nag-Milo na ako at nag-cookies na. Pero dalawang piraso lang naman yung kinain ko na cookies guys. Kasi papasok kami sa school. Dapat kailangan natin uminom ng talimughat. At saka ayan na nga, nakaligo na ang kaming dalawa ni Alter. At saka ayan yung anak ko, poging-pogi. O diba kasi excited yarn. Kasi nga ay magpipictorial na daw sila ngayon. Kaso nga lang is Lunes na araw na yan, late na. Late na edit ko na itong mga video na ito kasi nung Lunes pa ito, kaya ngayon ko lang na-edit kasi nga busy-busy ang peg. Kasi nga nag-general cleaning kami dito sa aming buong kabahayan, no? At saka ayan, papunta na kami sa school. At saka ayan, nag-vlog-vlog na ako dito kasi meron akong isang followers na nakita niya daw yung aking video sa Facebook na kumakain. Kaya sabi ko, gusto mo bang makita yung pagmumukha mo sa pagbablog ko? Kaya ayan, nag-vlog-vlog na ako guys. At saka ayan, gusto ko makita niya kasi lagi na siyang nagtingin-tingin sa aking mga video niyo. Kaya gusto niya makita niya rin yung pagmumukha niya doon sa video ko. Kaya ayan, binidyo-video ko na yung aking kamaritis dito sa school. O, diba? Hindi na tuloy yung pictorial niya na Alter. Bukas na naman ulit daw. Kaya ayan, sayang yung porma ni Alter talaga. Guys, ayan sila, o, nagklase sila ngayon. At saka pag-uwi na pag-uwi talaga namin, ayan ang bumungad sa akin, yung aming mga tupiin. At saka nandyan si Alter, oh. Nahanap niya yung mga dinosaur na mga laruan niya kasi nagpalinis ako na ng ano ng kwarto doon na stock room kay Papa. Sabi ko, Papa, linisan mo yung stock room natin kasi napakadumi-dumi na. Malinis na yung ating sala, yung mga kwarto, pero yung ating stock room ay napaka dumi-dumi. Kaya ayan, nilinis na at nirescue agad ni Papa, no. Sabi ko, pag kinabukasan na naman ulit is linisan na naman natin yung kusina. Dahan-dahan lang ba paglinis ba? Sabi ko nga sa kanya is maghanap siya ng tao na maglilinis doon sa kusina. Pero thank you Lord kasi nga si, si Ambit yung naglinis ng aming kusina. Tingnan niyo mamaya guys, samahan niyo kami maglinis ng aming kusina. Ay napakadumi talaga ng aming kusina at ang aming buong bahay guys. Dapat talaga yung bahay no is sa isang linggo is isang beses tayong maglilinis. Kaso lang ako ay nabisi ako sa aking pagbablog, sa aking pagbibidyo-video. Hindi na ako nakapaglinis, tinatamad na ako. At saka bawal na sa akin ngayon maglinis-linis talaga kasi nga may sakit tayo. Kaya nga dapat magpahinga lang pag napapagod. Hayaan mo yung bahay na madumi. <laughs> Pag sinisipag lang, yun lang, maglilinis tayo. At naghahanap talaga ako na merong maglilinis talaga dito sa aming bahay. Oy, kahit sa isang linggo lang ba, isang beses lang malinisan yung ating bahay, no? Kasi hindi talaga pwede guys na yung ating bahay ay hindi malinisan kasi yung aming lumpiaan ay napaka ano yun, parang para bang usok ba na pumapasok doon at parang yung mga alikabok na pumapasok doon na galing sa lumpiaan ay maitim. Kaya pumapasok talaga yan siya dito sa bahay namin. Kaya dapat talaga ay sa isang linggo ay magpunas-punas na. So ayan na nga guys, no, dito na kami kumain mag-asawa sa tindahan kasi nga si Ambit is naglinis na doon sa kusina. At lahat ng gamit doon sa kusina ay nilagay niya doon sa ano, sa sala. Kaya ayan, dito kami nakapak-, napakain sa kusina guys. At saka ayan, tama nga ang sinabi <laughs> sa akin na yung, yung talimughat talaga na iniinom ay matakaw daw yung sa kanin. Kaya ayan ako, napakain talaga ako ng kanin kasi nga tumutunog talaga yung aking tiyan. At saka walang karne ngayon, kaya pag wala talagang karne ay napapakain talaga ako ng kanin. Pero kunti lang naman yan. Ba isang cup, kalahati nun, mas kalahati pa talaga yung aking kinakain, no? Kasi ang ulam namin dyan guys is ampalaya at saka paksiw na galunggong. Kaya sabi ko, sige, kakain na lang ako ng kanin kasi walang karne at walang mapaglutuan doon sa kusina kasi nga ay nilabas lahat ni Ambit yung mga gamit sa kusina, no? At saka basa-basa doon kasi pinunas niya talaga guys, kiniskis niya talaga yung kusina namin doon. Ipapakita ko na lang sa inyo pagkatapos namin kumain mag-asawa. At saka yung asawa ko ngayon is matutulog yan siya. Duty niya kasi kagabi kaya ayan, kumain muna pagdating na pagdating namin galing sa school. Tapos na yung pictorial nila Alter dyan. At hindi ko na pakita at hindi ako nag-video-video dyan. Picture-picture lang yan doon kasi nga is bawal doon kasi maraming mga bata. Di ba bawal mga bata sa ganitong ano. Panakaw-nakaw lang yung mga pag-video-video natin doon sa mga bata eh, kasi maraming bata doon. At saka ayan, may bumibili. Siyempre ako ay yung to the rescue magbenta kasi nga yung asawa ko is nakakamay. Ako, ako lang yung nakakutsara. <laughs> Hindi naman siya pwede mag, magbenta kasi nga nakakamay lang siya. At saka hinihimayan niya ako ng paksiw kasi hindi ako naghihimay-himay ng paksiw kasi nga mag, madumi yung aking kamay. <laughs> Kaya nagkutsara ako kasi nga di ba is nagtitinda tayo. Kaya siya yung naghihimay ng paksiw habang kumakain. So ayan lang, ganyan lang yung kain ko. Kunti lang. Yung parang mabusog ka lang at saka sakto na, tama lang. At saka ayan na guys, si Alter o busy-busy doon sa kanonood ng kanyang dinosaur, no? At iniwanan niya na yung mga dinosaur niya doon sa sala. At saka ayan na yung aming sala. O, napakadumi. Lagayan ng mga gamit. Ang dami-dami ng aming mga gamit dito. Para kaming may karinderya, no? Sa sobrang dami ng mga gamit namin ay hindi talaga pwedeng wala kaming mga gamit na mga ganyan-ganyan, no? Kasi pag piyestahan talaga dito sa amin ay maraming bisita at maraming kumakain. At marami kaming mga plato na galing sa mga panel na mga bigay-bigay lang. Kaya ayan, yung aming kusina ay super dami ng mga alikabok. Pinasok na talaga siya ng mga alikabok at pinapapunasan ko kay Ambit. Buti na lang talaga nandito si Ambit. Salamat sa iyo, Ambit. Thank you, Lord, na nandito ka. Makakatulong ka malaki sa amin. At hindi na talaga yan siya nagpapautos. At saka ayan na si Kevin, guys. Inutusan na rin yan maghugas ng plato at bibigyan naman yan mamaya pag naghugas siya ng plato. O, diba? So ayan na si Inday. Kunwari lang yan siya dyan tutulong. <laughs> Hindi yan siya tutulong. Kasi nga walang nagbabantay doon sa aming tindahan at saka si Ate Amshi ay may pasok. Lahat ng mga bata ay may pasok kaya wala kaming tindera ngayon doon. Gusto ko mang ang um, tumulong kaso lang is wala talaga. No choice. Kaya magtinda na lang ako dito sa tindahan. Bahala na. <laughs> Bahala na yun si Ambit kung hanggang saan mailob sa waray pa. <laughs> Hindi ba? At saka ang sarap ng buhay ni Alter. Nandun lang sa ano, sa tindahan. Patingin-tingin lang sa kanyang dinosaur. Pero mamaya-maya din is papatulugin ko yan siya. Kasi ay masisira yung mata niya sa kakanood ng ano, ng dinosaur. Tsaka habang ako ay nandito sa tindahan, nag-iisip ako kung saan ko ilalagay yung mga gamit namin na sa kusina na napakakalat doon. Kasi nga sabi ng asawa ko is um, hindi na namin ibalik dati yung, <laughs> yung mga nakalagay doon. Ilagay na lang doon sa sa ref, na mga sira na ref. Ilagay na yung mga baso, yung mga yung mga plato, para yung mga tupper na nandun sa baba ay pwedeng ilagay doon sa mga sa sa mga estante kasi pinapasok na nga ng ipis yung mga Tupperware doon na walang mga takip, ganyan. Tapos yung mga ibang gamit is itapon na yung mga hindi nagagamit, no, kasi super dami ng aming mga gamit. Tsaka nga chinik ko nga si Ambit ko na yun na yung mga natapos niya. Ayan, naglinis niya siya ng mga pintuan ng cabinet, guys. Pinunasan niya rin, oh, di ba? Pati yung tiles nilagay na rin yung <laughs> Zonrox. Super, ano na, malinis na <laughs> yung aming ano, kusina. Ayan. Grabe, pagod na pagod na daw si Ambit. <laughs> Hindi niya daw kaya. Sabi niya, bukas na lang daw yung iba. Huhugasan niya. Sabi ko ay magre-rescue kami mamaya pag umuwi na si Amshi. Tutulungan ka namin mamaya pag lagay ng mga gamit at hugasan yung ibang mga gamit. Kasi nga is maya, maya ay magising na yun si Papa. At hindi na ako maka, makapaningin nito kasi nga tutulong na ako doon kay Ambit kasi nga napagod na daw siya maglinis. Napapagod na. <laughs> Kakapagod talaga, guys. Super dumi ba naman at super alikabok kasi nga is Ewan ko, ilang taon na yung <laughs> walang linis-linis yung aming bahay, no? At saka yung kusina namin kasi tinatamad-tamad nga ako maglinis-linis. Kaya yung pagmumukha ko ay nandito na lagi sa tindahan, no? So ayan, natanggal na yung aking pikas guys. Papaw ointment lang yung nilagay ko dyan sa aking pagmumukha. Laking tulong talaga yun yung papaw na binigay ng kapatid ko. Maraming, sa, maraming salamat sa iyo kapatid ko na binigyan mo kami ng, <laughs> ng papaw ointment. Maraming salamat sa mga pasalubong. O, diba? At bigla namang dumating yung panel ng Kopiko Blanca at kumuha lang din ako ng tagkalahating box kasi wala tayong kaperahan ngayon. Marami akong binabayaran, maraming Judith na dumadating. At pag kinabukasan nga dyan ay magbabayad na naman ulit kami sa bangko. Kaya ayan, konti-konti lang yung ating mga pamili ngayon, no? Tagkalahati kalahating box lang. At saka yung Energen. Tag-iisang tay lang guys kasi hindi naman niya mabenta. Yung mabenta talaga dito sa aking tindahan is yung Champion. Champion na parang Milo at saka yung Kopiko Blanca. Kaya ayan, kalahating kalahating box lang yung aking kinuha. At saka yung Energen, tag-isang tay. At saka yung jar ng mga candy. So yun lang. Ang laki agad ng binayaran ko, two five mahigit agad yun. At saka yan, isang box ng calm cheese kasi mabenta rin yan dito sa akin. At ayan, ilalagay ko na yan dyan sa aming estante na wala nang laman, no. Gusto ko sana mam-, mamili at maggrocery, no? Kasi nga, fiscal na talaga yung aking tindahan. Naubos agad yung aking pinamili ng mga biscuit-biscuit dyan. Mabenta talaga yan dito sa aking tindahan. Kaso lang is wala pa akong pera. Inuuna ko talaga magbayad guys. Kahit wala nang matira na mga barya. Kahit barya lang yan sa aking tindahan. No? Inuuna ko talaga magbayad kaysa naman sa Kaysa naman puno yung tindahan mo, puno ka rin ng utang, marami nang singil-singil sa'yo. Ano yun? Charot. Kaya nga guys, inuuna ko talaga bayaran ang mga dapat bayaran bago ako mamili ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Okay na yan kahit mahawan yung ating tindahan, basta ang importante ay makabayad tayo sa ating mga pinag-uutangan. Yan talaga ako, ganyan talaga yung ugali ko. Unahin ko talaga yung mga bayarin namin bago mamili ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. So, ayan na nga guys, no? Eh, at saka, mas maganda talaga yung tindahan pag puno. Pag mayroon talaga mga paninda, ayan, dinidisplay ko talaga yan lahat dyan. Kasi nga gusto ko yung aking tindahan is puno. Paano mapupuno? Eh, wala nga tayong pera ngayon kasi nga, di ba, nagbago, bago tayo nag-ano, bago tayo magbakasyon, nakagastos tayo ng pera. So, okay lang yan. Move on na at magtinda na lang ulit kung anong meron lang tayo dito sa ating tindahan. Pagtiis-tiisan lang muna natin. Back to wala talaga tayo ngayon. Pero makaraos din tayo balang araw. Malay mo, swertihin tayo dito sa ano, sa mundo ni Lolo Mita, makasahod tayo, charot. <laughs> Magtiyaga lang tayo, magsipag, mag-upload lang tayo araw-araw. Malay mo, balang araw makapagsahod din tayo, o di ba?
Kahit kalbo na yung ating tindahan, okay lang yan. At ayan, ay malapit na nga si Ambit sa katotohanan matapos kasi nga pinasok niya na yung kalan at ginugutom na daw siya. Nagluto na siya guys <laughs> kasi nga ginugutom na siya. At saka bukas na daw yung iba. Sabi ko mamaya kami na lang nang magtatapos mag-asawa sa mga gamit na ipapasok, no. At saka pupunasan na lang natin yan yung mga gamit na yan. Hindi na natin huhugasan. Kasi yung iba rin dyan ay pinahugasan na namin kay Kevin. At saka natapos na nga namin. Hindi na ako nakapag-video-video kanina guys kasi madalian lang yung trabaho namin, no. Kasi ay pagdating na pagdating ni Amshi, sabi, sabi ni Papa, bantayan mo na yung tindahan doon kasi ayusin na natin yung kusina para na tayo ay wala na tayong tatrabahuin pag kinabukasan na. At saka ayan na yung mga tupper guys. Ilagay na namin dyan sa estante para hindi siya pasukin ng mga ipis, no. At saka ayan, ni, ni hinugasan na yan ni Kevin lahat dyan. Mga hinuhugasan na yan. Tapos dito naman sa baba kasi pinapasok ng ipis ay yung mga kaldero na lang na may mga takip yung nilagay namin diyan. Pero malinis na iyan. O, di ba? At hindi na yan papasok yung ipis ata dyan kasi nilagyan ko yan ng magic charcoal. Hindi na yan papasok yung ipis, tatakbo na yan dyan. Ang dami talaga namin mga kaserola, mga kaldero. Kasi nga, pag piyesta dito sa amin ay gamit na gamit yan. Kahit nga hindi piyesta, pag yung asawa ko ay gustong mag, mag-swim, mag-swimming, swimming or maghanda guys, is gamit na gamit talaga yung aming mga kaldero. O siya, gabi na, matulog na kami. At magsasarado pa kami ng aming tindahan. Bukas ulit. Maraming salamat. Like and share. Babu!